Yan, so hello everyone, it's me again, uh, Kuya Daniel, and we are here along the Juan Luna Bridge. Kalye to, ay, Juan Luna Street dito sa Divisoria. So ito yung mga iniiwasan <laughs> lugar ng mga T N V S kagaya ko. Okay? So I am a Grab operator and a Grab driver for the meantime. So gusto ko na magkaroon ng driver, no? At bahala na siya mag-drive dito. <laughs> Gusto ko lang pursue yung career ko dahil dito naipit tayo. So kung, kung thirty mil lang nilabas ko rito sa sasakyan na to, okay lang, ipamimigay ko na to eh. Pasasalo ko na eh. Kaya nga lang, umabot na ng two hundred thousand plus ang inabono ko rito, mga fourteen months times eighteen thousand mo. So, bahala ka na mag-compute. To, mga two sixty something, no? Eh, wala pang bumabalik sa akin. Uh, uh, ito yung mga lugar na gusto kong, hangga't maaari ayaw namin tumanggap ng booking dito. Bakit lugi? Uh, tingnan mo ha. Nandito, nandito tayo sa Divisoria. We are six hundred meters away sa ipipick up nating kliyente. Again, di ako nagrereklamo ha. Tinanggap ko nga eh, in fairness. Di ba? Actually, nasa twenty minutes siya bago ma-pick up. eleven minutes na ngayon in order to pick up her. Kaya talaga napaka-traffic. So, Divisoria, ayaw, ayaw, ayaw ko to. Ayaw ko yung lugar na to. Okay? Then, second, for me, ayoko ng Bicutan. Kasi nung unang araw ko yata o second day ko sa pagdadrive ulit nito, dinala ako dun. One kilometer lang yung distance namin nung passenger. twenty minutes papunta. one point five kilometers lang yung bahay nila doon sa S M Bicutan. twenty minutes pa. Ganun katindi. So ayoko yung lugar na yun. So, sa paano pa ba? Ortigas. Ayoko niyan. Dahil ng traffic. Pero again, may tinanggap ako doon. Uh, Ortigas to uh, around San Lazaro area. May casino doon, okay? So, ano pa ba? Number three. Yung EDSA na sinasabi ko, yung EDSA to EDSA ha. Pero yung EDSA na tatawid ka lang doon, hindi. Hindi, okay lang naman. Kasi, konting tiyaga lang naman eh. Konting kembot lang naman. Pero yung naranasan ko yung isa, Ayala Manila Bay. Ano, uh, to S M Mega Mall. Ang lapit lang, pero inabot kami ng one hour plus. Napagod ako, nagutom ako doon. Actually, kung meron lang matatambayan doon, tatambay muna ako kasi nakakapagod. Yun. So, yun yung tatlo.
Dito sa Manila, eh, yun lang naman Divisoria. Ah, yung Roxas Boulevard, hindi naman ako masyadong natatraffic pa so far. Kasi hindi naman ako ano pa doon. Yung sa Kalayaan, hindi naman pa. Yung, yung Taguig, yung Taguig sa Bicutan lang. Pateros, wala naman masyado. Sa Quezon City, wala naman pa. Marikina, wala naman ako masyado dyan. Antipolo! Yan, pinaka-worst yan. May hinatid ako. Luging, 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 lugi ako. Naiiyak ako nun. Alam mo bakit? Almost three hours sa biyahe, tas five hundred pesos lang. Ah, nakakaiyak siya. Nasa Divisoria namin tao. Ayoko ng videohan kasi baka mamaya mga mukha nila mga post dito. Oh, galit pa sa akin. Problema lang dito sa Divisoria area eh. May tawiran na tama, kaya nga lang hindi sila tumatawid sa tama. Ang dami. Actually, isa sa mga nagpapatraffic dito, ang dami sasakyan sa gilid. No parking na lang nakalagay pero nakapark pa. No, ito no, bumbero. Dapat ito may parking ito mga to eh. I think itong bumbero na to hindi naman gumagana na eh. Pakita natin. Yan, hindi gumagana, flat na yung gulong eh. Ayan, ang dami naka ano. Ang daming naka park. Alam niyo ano pa yung isa nagpapatraffic dito? Dapat sitayin ng city government to eh. Yung mga e-bike. Kanina binubusinahan ako ng binubusinahan ng e-bike. Nasa likod ko. Lalaki siya, malaking lalaki siya eh. So parang si, siyempre sisiga-siga. Nag-counterflow pa. Tapos may pasalubong na sasakyan na ginawa ko, hinarangan ko siya. Pwedeng ganun eh. Di ba? Di pa pasiga effect kayo. Hindi niyo naman, pare-parehas naman tayong Pilipino rito eh. Ang ganyan pa kayo. So, so far, yung mga mga nabanggit ko, yun yung mga pinakaayaw namin lugar. Ano, ano pala, dagdag ko ah, pang-anim ba to? Novaliches area, yung Quirino Highway na yan. <sighs> Masarap lang siyang daanan kapag siguro ano, madaling araw na, yung mga twelve, twelve midnight up to four o'clock. Pero may part na traffic doon, yung pa-south na, pag galing ka ng S M Fairview, Quirino Highway papuntang Novaliches, yung ano, Yung mga bus na nakapark doon bago, bago ka dumating sa simbahan. So yun yung mga yun. So yun po yung mga traffic area na ayaw namin at iniiwasan namin palagi. Kaya hindi nyo masisisi yung mga uh, T N V S driver na mag-cancel. Okay? Pero tayo, hindi tayo ganun nagka-cancel. Okay, bye!